Isang magandang umaga mga kababayan. Tayo po'y nagbabalik. At uh, gusto ko pong batiin ang ating mga subscribers and followers na nasa iba't ibang uh, sulok po ng daigdig. Kumusta po sa inyo lahat? Uh, I hope that all is well. Mga kababayan, marami pong salamat sa inyong pagsuporta sa aking uh, mumunting channel. Sana po patuloy po ang inyong panunood at pakishare na rin and like uh, ang aking mga videos para po malabanan po natin ang mga D D S trolls sa mga nagpapahayag, nagsisiwalat na mga peking balita para po manira. Okay mga kababayan, gusto ko pong pag-usapan natin dahil uh, papalapit na po tayo sa January thirteen, Peace Rally ng Iglesia ni Cristo mga kababayan. Pag-usapan po natin ito. Actually, hindi ko po alam ang details ng rally na ito. So from the word itself, peace. So kapayapaan. Yan po ang uh, nalalapit na rally ng Iglesia ni Cristo. Magkakaroon po sila ng rally. Siguro po uh, ito po ay punong-puno ng uh, panawagan sa itaas na magkaroon po ng kapayapaan sa ating bayan. Mga kababayan, I am hoping na ang peace rally po na ito ay uh, maging isang payapa. Sana wala pong masasaktan, hindi po magkakagulo ang rally po na ito dahil marami po ang dadalo. Mga members ng Iglesia ni Cristo uh, mula po dyan sa Maynila, uh, pati na rin sa mga probinsya, mga provinces, mga kababayan. Aside sa aking uh, panalangin na sana'y wala pong masasaktan, mga kababayan, sana'y maging neutral ang rally ng Iglesia ni Cristo. Sana, mga kababayan, na ito ay uh, neutral, walang papanigan, wala pong partidong papanigan dito. Dahil alam naman po natin ngayon na mainit ang clash between the Duterte family and the administration. So yan, sana na maging neutral po itong uh, peace rally na ito ng I N C. Aside from that, I hope na this rally will be apolitical. Pag sinabi po nating apolitical, mga kababayan, wala pong uh, bahid ng politika ang rally po na ito ng Iglesia ni Cristo. I hope, knock on the wood, mga kababayan, sana naman ito po ay maging apolitical. Sana hindi po ito mabahiran ng politika. Dahil iba na po pag uh, ito po ay inalaw ng I N C, ang pamunuan ng I N C, na mabahiran ng politika, abay, hindi na po yan tama. At ang panghuli, I hope na hindi ito isang front ng pagsuporta kay Sara Duterte, mga kaibigan, mga kababayan ko. Sana naman, sana ang prayer rally na ito ay talagang uh, isang uh, panawagan sa itaas, sa ating Ama sa langit, na sana magkaroon po ng kapayapaan sa ating bansa dahil nga po sa nag-uumpugang puwersa ngayon sa ating bayan. Andyan po ang uh, partido ng mga Duterte at andyan naman ang partido ng administrasyon. Mga kababayan, saan ba nagmula ang lahat? Ito po ay isang tanong kung bakit uh, lumabas po mga commotions, mga kaguluhan po na ito. Ang uh, naaalala lang po natin, mga kababayan, ay uh, pinagpapaliwanag ang Office of the Vice President, kasali na rin ang Department of Education, kung saan po nila pinunta, kung paano po nila ginamit ang pera ng bayan, ang confidential funds, mga kababayan. Yan po ang isa sa mga naaalala ko kung bakit nagkaroon po ng mga kaguluhan ganito. Para po sa akin, hindi masama na pagpaliwanagin ang Vice Presidente dahil siya po ay gumamit ng mga pondo, intel funds, confidential funds. Dapat lang na ipaliwanag niya at hindi po siya magagalit kung wala po siyang uh, kasalanan dito, kung ginamit po ito sa tama. Yan lang po ang uh, masasabi ko. So yan po. By the Committee on uh, Good Government and Accountability, Nagkaroon po sila ng hearing at pinagpapaliwanag nga ang vice presidente po natin na ayaw pong dumalo, ayaw pong manumpa. Mga kababayan, hindi naman po siya pinipersecute dito. Napakasimple lang. All you have to do is to explain how did you spend the money? Saan napunta yung money? Saan napunta yung pera? Ganun lang po. Kung paano ginamit, saan napunta, kailangan ng documentation dyan. Pero mga kababayan, hindi po siya makapagpaliwanag at dinadaan sa galit. Mga kababayan, is this political persecution? No. Maliwanag mga kababayan. Hindi po siya pinupolitika, hindi po siya pinipersecute dito. Nagtatanong lang in a form of investigation, in a form of a hearing sa lower house, mga kababayan. Ano pa? Dahilan po ng kaguluhan natin sa gobyerno ngayon, yung po pag-imbestiga ng Quadcom sa E J K at mga kriminalidad. Mga kababayan, masama ba na imbestigahan ang E J K? I think dapat lang na imbestigahan dahil nakikita po natin na it is not right. Napakaraming mga Pilipino ang pinaslang. Umabot sa more than thirty thousand lives. Mga Pilipino, kasama dyan mga bata, mga inosente, mga kababayan. Kasalanan ba or mali ba na imbestigahan ang extrajudicial killings ni Digong Duterte, mga kababayan? Hindi. Kung walang uh, problema ang past administration, ay uh, magpaliwanag po sila. Ganun lang po. Ganun lang kasimple. Hindi po ito issue. Iniimbestigahan lang para malaman kung ano ba talaga ang nangyari during the past administration. Dahil lumalabas nga dyan na meron pong bayaran, meron pong reward system, at uh, kasabwat ang gobyerno sa pagbayad sa mga kapulisan para pumatay sa ating mga kababayan. Mga kababayan, ang masakit po dyan, meron silang mga E J case na yan with an intention na sugpuin ang droga, pero bakit ang mga taong malalapit sa kanila na mga konektado sa pinagbabawal na gamot, bakit hindi sila napakulong? Bakit nahayaan po silang tumakbo, lumabas ng bansa? Yan ang malaking tanong dyan, mga kababayan. Bakit? Ipaliwanag nyo. Sinasabi niyong galit kayo sa droga, pero Nagpapakita lang, mga kababayan, na mas, there's something fishy dahil yung kanya mga kaibigan, bakit hindi nakukulong? Bakit they're still freely walking in the streets, mga kababayan? Kaya questionable po ito, mga kababayan. Kaya dapat lang na imbestigahan ng Quadcom ito. Dahil napakaraming buhay, mga kawawang kababayan po natin ang pinaslang. Nambayad po sila. Ginawa po nila itong motivation, incentive, pagbibigay ng incentive sa isang pulis para po kumitil ng buhay. Ang, para po sa kanila, ang dami ng mga, ang numbers of, you know, napatumbang mga tao, para sa, para po sa kanila, that's uh, success. Yan. Pero there's something wrong, mga kababayan. This is not right. Dapat mapanagot ang past administration dito. At dapat wag po nating uh, palusutin, wag po nating hayaang they can get away with it, mga kababayan ko. Dapat may managot. So, mga kababayan, ang pagpapaimbestiga ba ng Quadcom sa E J K, ito ba ay mali? Ito ba ay panggugulo? Ito ba ay pagpe-persecute? Mga kababayan, hindi. Hindi po yan. Dahil tama lang na imbestigahan ito. Dahil nakikita ng lahat na ito po ay hindi tama. Ano pa? Ang pag-imbestiga sa iligal na POGO. Alam naman po natin, mga kababayan, na ang POGO na ito ay naghatid ng maraming sakit ng ulo, problema sa ating bansa. Konektado po ito sa kriminalidad. Aside from illegal gambling, mga kababayan, may mga tao din ng dating administrasyon ang tumaba ng tumaba at nakinabang dahil po sa dirty money na ito na galing po sa POGO. Mga kababayan, kaakibat po nito ang kriminalidad. Marami. Human trafficking, sex trafficking, torture, et cetera, et cetera, money laundering, napakarami po. Now, ang tanong, masama ba na imbestigahan ng Quadcom ang POGO, ang illegal gambling? Mga kababayan, hindi. Hindi yan masama. Ang Quadcom, ang body of lawmakers na naghahanap po ng katotohanan dito, ay naghahanap ng accountability kung sino po ang mga dapat panagutin dahil ito po ay uh, nag-violate. Marami pong violate ito sa ating uh, batas.
Marami pong namatay din kahit po sa illegal pogo na yan. Mga tinorture, pinatay. Ito po mga few of the reasons kung bakit medyo gumulo. Lumabas ang Quadcom, lumabas sa mga hearings, investigasyon. Pero para po sa akin, the government is just doing its job. Ginagawa lang ng gobyerno ang kanyang trabaho dito para po panagutin ang dapat managot. Regardless, kahit sinong hari dyan, kahit sinong mataas na pinuno or dating pinuno, dapat panagutin, dapat managot po dito. Balik po tayo sa I N C Peace Rally. I hope na ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo ay talagang neutral dito. I hope na kapayapaan talaga ang kanilang isinusulong. Dahil kung hindi, kung ito po ay pagkonsinte uh, kay Sara Duterte at mga Duterte, abay magagalit yan ang taong bayan sa kanila, sa kanilang pamunuan, mga kababayan ko. Kaya dapat maging maingat dito ang I N C. Dapat huwag gawing uh, mabahiran ng politika. Dapat maging neutral ang kanilang peace rally na ito, mga kababayan. Dahil pag uh, ito ay pumanig, I hope na hindi sila papanig. Pag ito ay pumanig sa pamilyang Duterte, abay, makakalaban na nila ang gobyerno, ang administrasyong Marcos, mga kababayan. Pero sana naman na talagang malinis ang peace rally na ito ng Iglesia ni Cristo. Sana naman na totoo sila sa kanilang hangarin na magkaroon ng kapayapaan sa buong Pilipinas. Okay mga kababayan ko, ito lang muna ngayon. Sana po sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking maliit na channel, sana po mag-subscribe po kayo and paki-like na rin and share to your family and friends para po mapalaki po natin, mapalawak po natin ang ating uh, maliit pong channel. At makatulong po tayo sa ating bayan sapagkat sa ngayon, there are so many fake news peddlers, mga D D S po na nag, uh, i-spread ng uh, kasinungalingan sa publiko. Kanila pong pinagloloko ang mga taong bayan. Kaya dapat lang po na malabanan natin ang mga fake news peddlers, ang mga bayaderos. Sino pa ba? Marami po sila. Kaya dapat nalabanan po natin. Tulungan din niyo po ako para um, I can contribute para po sa bayan. Hindi po tayo bayaran. I would like to make clear on that, na hindi tayo bayaran dito at ang pinaglalaban natin ay ang kapakanan ng ating bayan. Mahal ko po kayo, mga kababayan ko. Sana po'y mag-iingat po tayo lagi. I think this is all for now. Maraming salamat sa inyong panunood.